Mag-hi kayo mga pabebe girl.
Hi, Philippines! Hello!
Lakad-lakad lang tayo today. And so nakaluto na ako. Kaya this is the perfect time para lumabas. <laughs> Feeling! Alam, natutuwa ako. Alam mo kung bakit? Nakabili ako ng tigpipisong ah, uh, ano to? Eyeliner. One pound lang yan mga kasweetlangs. <laughs> Pagkakait pa ba natin sa ating sarili, di ba? So, kamusta naman kayo for today? Sunday ngayon. And, day off tayo. <sighs> Nako-conscious ako kasi tinitignan ako mga kasweetlangs. Wait lang. Magantayin tayo ng... Alam mo, hindi pa rin ako sanay sa ano, sa, sa kalsada dito. Kaya left and right pa rin ako tumingin. Mahirap nang mabunggo. Sorry na mga kasweetlangs, nakikita ang aking imperfection. <laughs> So, ang gagawin natin is maglilibot-libot tayo. Maglalakad-lakad lang. Saan ba tayo pupunta? And ayoko dito sa ano, sa town kasi nakakahiya yung kwan. Gaganito ka tapos tinitignan ka nila. <laughs> Nahiya ako, gagi. Doon na nga lang ako sa walang tao. Siyempre, hindi pa tayo ganun ka, ano, kakupal. <laughs> Kupal, hindi naman. So, left and right. Tingin tayo ng left and right. Lang, ingay ko, girl. Girl, ang ingay-ingay mo. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Nako-conscious talaga ako. <sighs> Church yan, mga kasweet lang yung nasa likod ko. Pretty check. Dapat ganon. Pretty check. And, ayoko dito. Balik ako. <laughs> Ay, siya. <laughs> Agore ka. Babalik tayo sa kabila. Daan tayo dito, ha. Grocery yan, oh, Morrison. Hmm. Nakikita ang aking imperfection, mga kasweetlangs. Kasi, may mga pimples tayo. Hindi ganun kakinis, pero <laughs> na-try ko na, ang dami-dami kong na-try na skincare dito. Ayaw talagang kuminis, mga kasweetlangs. Alam mo yung gusto niya?
Brilliant. Kaso, wala akong mabili dito. Meron man. Diyos ko, kinsehan ko nga maiturod mga kasweetlangs. Uy! <laughs> Feeling vlogger si auntie. <laughs> So, nandito tayo sa parking sa Morrison Supermarket. Ano ba to? Morrison. Dito sa town. Nandito ako sa parking. Hindi kasi may, may shortcut. Saya-saya ko today, mga kasweetlangs. Kasi day off. Ako sanang magkwan kanina, pumunta ng city center. Ang problema, Sunday ngayon and walang bus. Mahirap na. Mahirap lumabas na walang bus. Alam mo kung bakit? Nasubukan ko na yan. Naiwan ako ng bus, mga kasweetlangs, and that was last week nung pumunta ako sa Lincoln. So, ano bang nangyari? Wala, naiwan ako ng bus. Buti na lang, meron akong mga friends sa Lincoln. Shout out kay M J, yan, katabi kong natulog. Tapos kay, kay ate, ate Jen. Kinupkup nila ako ng isang araw. <laughs> Thank you so much. Alam mo yon, naiwan ako ng bus. Ang hirap. Saan ka matutulog, di ba? Ang mahal kasi ng yung taxi going from city center papunta dito sa amin. Girl, nine, kung, kung kinonvert mo, nine thousand pesos. E di, matulog ka na lang doon, makitulog ka na lang. Luckily talaga, buti na lang, um, may kaibigan ako doon. Mga ka-work ko din. Pero napunta sila sa ibang center. So, yun talaga yung kagandahan pag nagkalat yung mga kakilala mo, yung mga kaibigan mo. Sabi ko sa sarili ko, Diyos ko, hindi ko na to uulitin kasi ang hirap, alam mo yun. Pumila ako ng almost an hour. Nantay ko yung bus. Mali ang tingin ko, girl. Ang nakita ko sa schedule ng bus, alas, alas singko pa. So, nag-assume naman ako ng alas singko. Eh, yun pala, nakalimutan ko, military time dito. <laughs> So, yung alas singko na yon is zero five zero zero hundred. Girl, kinaumagahan pa yung next trip. Eh, laligaga na ako. Di, tinawagan ko si M J, buti na lang talaga sumagot si M J. Eh, paano pag hindi sumagot si M J, saan ako pupulutin? Matutulog ako sa bus station, Diyos ko, mamamatay ka sa lamig.
Saya-saya naman dito.
Ibinabati ko po yung ano, yung ano po, nasa, nasa T V na po ako.
<laughs> Yes po.
Papasweldohin po ako ni ate ng talent fee. Thank you po.
Yan, may nakilala tayong mga Noypi.
M J.
Hmm, M J.
Huwag mo na yung kinikilala.
Kilala na kita, girl.
Sali sa G C.
<laughs> Good morning, mga ka-sweet langs. Guess who's here? Who's here? Ako kaya who's here? Gatas ni M J. Anong nangyari kagabi, girl?
Wala, nahila tayo.
<laughs> Mga ka-sweet langs, Diyos ko. Naiwan tayo ng bus pauwi ng bahay. Buti na lang. Nandito si M J. Yung, yung inano ko kasi, yung ginalaan ko, yung castle, tsaka yung cathedral, malapit yung bahay niya, pero wala talagang ano.
Kaya pinag... Kaya,
<laughs> Ngayon si M J, artista din yan, artista. Hmm, nag-prepare siya ng, di ba? Ako na yung nakitulog, may pakain pa, girl.
nangihingal na yan. Para hindi ako nakapag-grocery.
Hmm. Hindi nag-grocery pero naka-spam.
Hmm? Shoutout sa kapatid ko. Nag-grocery ako.
<laughs> Kamusta naman siya dun, girl?
Okay naman. Mapayapa siya dun.
Payapa.
<laughs>
Dapat kailangan talagang mapayapa.
Mm-hmm.
Nasa tapat namin, window niya, tapos, eh, highway ba yan?
Mm-hmm. Papakita mo mamaya.
Mm-mm. Ganda ng ano niya, ng location niya, city. Nasa ano kasi sila, mga ka-sweet lang.
Pro- province na to.
Ano bang tawag? Hmm, city na to?
Province.
City ba to?
City na ba to? Province. Medyo province type.
Hmm. Ano pang tawag mo sa amin?
Probinsya na, probinsya pa.
<laughs>
Ang ganda ng view every morning.
Mm-mm.
Dito ako nagbe-breakfast.
Diba?
Mm-hmm.
Nakikita mo na yung mga dumadaan na nakabike. Si ate ba yun, iba?
Hindi ba?
Ni-encourage nila akong bumili din ng bike.
Mm-hmm. Malaking tipid sa U K.
Wala, walang tao mga auntie, oh. Ako lang. Busy sila sa ano nila. Busy sila sa with their family. They're having a get together to this weekend. Gusto ko lang mag-thank you talaga sa sa family ni M J. Sa family ni M J na kumupkop sa akin sa Lincoln nung naiwan ako ng bus. <laughs> Ay, Diyos ko. Alam mo yun, palobat pa ako nung time na yun kasi pumunta nga ako sa, pumunta ako doon para mag-vlog. Tapos, kaya wa-, wala pa akong dalang charger. Ang pang-vlog ko lang yung ano ko, yung, yung phone ko. <clears throat> Shout out kay M J, kay Ate Jen, kay Ate <clears throat> Joanne. Diyos ko, buti na lang. Napakababait ng mga taong yon. Pinatuloy ako sa kanilang bahay. Paano na lang kung, kung hindi ako pinatuloy, girl, saan ka, saan ka ano, saan ka matutulog, di ba? Tapos ang mahal pa ng ano, ang mahal ng, mahal ng taxi, girl, one hundred forty pounds, magkano na yun? nine thousand, nine thousand pesos pag kinonvert mo. So, ang lesson learned sa akin that day is dapat, um, may dala mo yung charger mo. Dapat dala-dala mo yung charger mo para, di ba pag sa mga cof-, coffee shop naman dun pwede kang mag-charge. Eh, wala. Na ano ako. Tapos, ang, ang plan for that day is I have to go back again. Pag, kapag kahaponan na. Eh, kaso, yun nga. Buti na lang, <laughs> todo saklolo si M J. Na-meet ko yung pinsan niya. Pinakain pa ako ng dinner, di ba? Ang babait nila. Kaya sabi ko, um, babalik ako doon sa bahay nila. Mamamasyal na sasadyain ko talaga sila. And then, <clears throat> ngayon, I'm so happy also kasi alam mo yun, finally, nakabili na ako ng vlogging camera ko. Hindi na ako, hindi na din ako, um, malulobat ng palagian. And eto na yung phone ko. <laughs> Hindi na, hindi na ito yung pang, ano ko, pang, um, hindi na ito yung pang vlog ko, mga ka-sweet langs. Bago kayo lumabas, tignan nyo talaga yung schedule ng mga bus. Kasi ang hirap yung maiiwan ka. Kaya natakot na akong lumabas ngayon kasi Sunday. I mean na, uh, mag-out. Girl, napakaano ng paligid.
Naririnig nyo ba yung mga ibon? Di ba nakakatakot?